Si Manay Lourdes Kahigas. No no, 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 Ikaw ka o kaman anak. So shout out po sa mga nag-bowl, uh, nag-sponsor. kag sa nagtanom so nagpapasalamat po si Manay Inday dahil sa nag-sponsor na ubos na ano, niya bilang hoy <laughs> ayan o nakabakalan daw sinda simbugas tada Thank you so much da man. manindayan mas sabi mo sa nag-sponsor. Thank you salamat. Airen <laughs> ano, Airen um, Cuevas. Airen Cuevas, marami pong salamat. Okay, thank you so much, daman ay ate Airen Dahil sa imo na no, ubos ang dapat. Salamat sa mga sponsor namin. Ilang ate Irene, salamat sa imo sa sponsor. na kami. Oh, yan si ate Maricel <laughs> na Aristoteles Ay kilot, no?